From total paralyzed, na dinala sa amin, gano'ng katindi yung power ni God?
1 point something.
Tsaka muna, pagaling mo natin dugo. May disability siya sa lakad. Bago pa siya tuluyan hindi makalakad, ang lakad daw po dito nakatingkayad ng konti.
Sige kuya, higa ka na.
Pakita mo nga siya sa video siya yung itsura niya sa'yo.
Ako rin, mga
Itsura daw ni kuya.
Dinala ko sa emergency. Tapos sinaksakan ako ng mga pain reliever na ayaw pa rin tumala. Kinabukasan po ako hindi na.
Ano nangyari sa kanya? Bago siya maano?
Ma'am, ayoko muna mga ako. Ito po, tong video na to, hindi to pwedeng i-claim ng grupo natin. Ito talaga, literal talaga to ng regalo ng taas. Ilang buwan na din nakalakad?
3 months po mahigit.
3 months, guys!
Daddy! Oh my God!
From total paralyzed, ever na may ganito kayong case, samahan nyo ng dasal, tapos dalhin nyo dito, baka sakaling makuha natin, ha? So paano po? Team Tonyo para sa inyo, kahit sino, may pera man o wala, tanggap po kayo dito. God bless po sa congrats mga gumaling. Ang galing natin!
Thank you, Team Tonyo.
Woo! Woo!